Hindi na talaga biro ang nangyayari ngayon sa pagitan ng India at Pakistan. Sa dinami-rami ng tensyon sa mundo, heto na naman ang dalawang bansang may mahabang kasaysayan ng alitan, parehong makapangyarihan, parehong may armas, at parehong may matinding galit na tila hindi natatapos.
Naglunsad ng missile strikes ang India sa Pakistan na ikinasawi ng walong sibilyan. Ito ay matapos ang pag-atake sa Kashmir na ikinamatay ng 26 na turista. Ayon sa India, mga kampo ng terorista sa Pakistan-administered Kashmir at Punjab ang target ng kanilang operasyon na tinawag na precision strikes. Ngunit sinabi ng Pakistan na mga sibilyan at dalawang mosque ang tinamaan ng mga missile mula sa Indian airspace. Tumugon naman ang Pakistan sa pamamagitan ng artillery shelling sa Line of Control. Idineklara ang emergency sa Punjab, Pakistan at nakaalerto ang mga ospital habang nagbabala si Prime Minister Shehbaz Sharif na magbibigay sila ng tugon sa ginawa ng India. Sa gitna ng tumitinding tensyon, nanawagan ang UN at US na maghinay-hinay ang dalawang bansa upang maiwasan ang malawakang digmaan.
Sabi sa ulat, nagpakawala ng missile ang India laban sa mga umano'y kampo ng terorista sa teritoryo ng Pakistan, sa Kashmir at Punjab. Tugon daw ito sa isang pag-atake sa Kashmir na ikinamatay ng 26 na inosenteng turista. At kung ikaw ang nasa kalagayan ng isang bansa na nawalan ng mga mamamayan sa isang pag-atake, natural lang maramdaman mo ang galit. Natural lang ang tawag ng hustisya. Pero ayon naman sa Pakistan, hindi kampo ng terorista ang tinamaan, kundi mga sibilyan at dalawang moske pa nga ang nadamay. At dito na nagiging komplikado ang lahat. Kasi hindi na lang ito simpleng military strike, kundi isang kilos na tinatawag ng kabila na agresyon laban sa inosente. Ang sagot ng Pakistan, artillery shelling pabalik sa Line of Control, isang lugar na matagal nang mainit ang sitwasyon. Sabayan mo pa ng pagdeklara ng state of emergency sa Punjab, nakaalerto ang mga ospital, at may babala pa mula sa mismong Prime Minister ng Pakistan na hindi sila mananahimik. Kapag ganito na ang mga linya ng komunikasyon, isang pagkakamali na lang ang pagitan ng komprontasyon at digmaan. At ito ang kinatatakutan ng buong mundo. Dalawang nuclear powers, parehong may kakayahang magdulot ng malawakang sakuna. Parehong hindi basta-basta umaatras. Kaya nga nananawagan na ang UN at ang US ng de-escalation. Panawagan na sana'y pakinggan. Dahil kapag hindi, baka hindi lang Kashmir o Punjab ang masangkot. Baka buong Asia. Baka buong mundo. Ang tanong ngayon, nasaan na ang pag-iisip ng mga leader? Sa bawat pagbagsak ng missile, may buhay na nawawala, may bata na naulila, may nanay na nawalan ng anak, may pamilya na nawalan ng tahanan. Sa digmaan, walang tunay na panalo, lahat ay talo, lalo na ang mga walang kinalaman sa gulo.
Sinimulan na ng India ang Operation Sindoor upang targetin ang mga kampo ng mga terorista sa Pakistan.
Earlier this morning, as you would be aware, India exercised its right to respond and preempt, as well as deter more such cross-border attacks. These actions were measured, non-escalatory, proportionate, and responsible. They focused on dismantling the terrorist infrastructure and disabling terrorists likely to be sent across to India.
Tinitingnan ito bilang tugon sa Pahalgam attack noong April 22 na nagresulta sa 26 na pagkamatay. Gumamit ang Indian Armed Forces ng makabagong sandata katulad ng loitering munitions upang wasakin ang Jaish-e-Mohammed o JEM at LET base sa Pakistan. Ayon sa Indian Ministry of Defense, ang mga pag-atake ay pinlano ng maingat upang maiwasan ang pagtarget sa mga pasilidad ng militar ng Pakistan.
It was deemed essential that the perpetrators and planners of the 22nd April attack be brought to justice. Despite a fortnight having passed since the attacks, there has been no demonstrable step from Pakistan to take action against the terrorist infrastructure on its territory or on territory under its control. Instead, all it has indulged in are denials and allegations.
Kinumpirma ng militar ng Pakistan na may mga missile strike sa Kotli, Bahawalpur, Muridke, Bagh at Muzaffarabad na nagdulot ng matinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nagbabala ang Defense Minister ng Pakistan na maaaring magresulta ito sa all-out war kung ipagpapatuloy ng India ang ganitong hakbang.
At 6 locations where the Indians attacked last night, unprovoked, the blatant aggression that they did, Pakistan has lost 26 civilians and 46 are injured. After they have released their weapons, only after that they were engaged and shot at. Once they have taken on the unprovoked, uncalled for aggression against the state, the territorial integrity, and the innocent people of Pakistan by firing at them through standoff weapons, only after that Pakistan Air Force and these armed forces engaged them and take them and took them down. Pakistan reserves the right and will respond to this aggression at a time, place, and means of our own choice.
Nakakabigla isipin, pero totoo, sa panahon ng makabagong teknolohiya, ng global cooperation, ng internet, ng AI, bakit giyera pa rin ang nauuwian ng lahat? Parang hindi pa rin natututo ang mundo. Parang hanggang ngayon, ang sinasagot pa rin sa bomba ay bomba rin. At habang tayo dito sa Pilipinas ay nakatuon sa sarili nating problema, inflation, West Philippine Sea, politika, dapat din nating bantayan ang mga kaganapang tulad nito. Kasi ang epekto niyan, hindi mo agad mararamdaman, pero sigurado yan, may domino effect. Pwede nitong maapektuhan ang ekonomiya, seguridad, at maging ang ugnayan ng mga bansa sa rehiyon. Hindi natin kailangang pumili ng panig, pero kailangan nating manindigan para sa kapayapaan at dignidad ng bawat tao. Dahil sa bandang huli, wala tayong ibang mundo kundi 'to. At kung hindi tayo matutong makipag-usap ng mahinahon, kung parating galit ang isusukli sa galit, paano pa tayo uusad bilang sibilisadong mundo? Sana bago pa lumala ang sitwasyon, may lumabas na lider na magpapalambot ng puso ng magkabilang panig. Hindi lang para sa kanilang bansa, kundi para sa milyon-milyong tao na gustong mabuhay ng tahimik, ligtas at may kinabukasan.
Mosque ang tinamaan ng mga missile mula sa Indian airspace. Tumugon naman ang Pakistan sa pamamagitan ng artillery shelling sa Line of Control. Idineklara ang emergency sa Punjab, Pakistan at nakaalerto ang mga ospital habang nagbabala si Prime Minister Shehbaz Sharif na magbibigay sila ng tugon sa ginawa ng India. Sa gitna ng tumitinding tensyon, nanawagan ang UN at US na maghinay-hinay ang dalawang bansa upang maiwasan ang malawakang digmaan.